Anong ganap sa mundo ng showbiz? Buong tapang na humingi ng paumanhin ang internet celebrity na si Zeinab Harake sa aktor na si Robi Domingo. Matatandaan na isa si Robi sa mga nasangkot sa rebelasyon ng talent manager na si Wilbert Tolentino laban kay Zeinab. Ayon sa ilang screencap na ibinahagi ni Wilbert ay makikita ang mga mensahe sa kanya ni Zeinab kung saan binalaan nito ang talent manager na huwag makipag-collaboration kay Robi dahil sa wala itong market. "Huwag yung Robi Domingo ha, walang market doon, maloka ka doon," ayon di umano kay Zeinab. Dahil dito ay ilang beses nagbigay ng pahapyaw na nagbigay ng reaksyon si Robi tungkol sa komento laban sa kanya. Nagbahagi din ito ng kanyang post sa Instagram kung saan ay idinaan niya na lamang sa biro ang walang market comment ng influencer. "Akala mo lang wala, pero meron, meron, meron," ani Robi sa kanyang Instagram post na may picture ng isang palengke na may pangalan niya. Dito na nagbigay ng kanyang komento si Zeinab kung saan ay humingi ito ng paumanhin kay Robi. "Again, I'm really sorry Robi," aniya. Nagbigay na rin ito ng kanyang public apology kay Robi sa kanyang live video na umabot ng mahigit isang oras at milyon-milyong views. Ngunit tila hindi agad-agad makakalimutan ni Robi ang mga sinambit sa kanya ni Zeinab, lalong-lalo na ang mga fans ng aktor na hanggang sa ngayon ay hindi pa rin mapigilan batikusin ang influencer. Anong masasabi mo sa balitang ito?